Gusto mo magsisi yung ex mo, tapos bumalik na sa'yo. Mahalin kang muli at ibalik na nga po yung relasyon. Ang gawin mo, animate yourself. Animate your life. Animate mo yung mga bagay na mangyayari sa'yo na alam naman po nating babantayan niya at oobserbahan niya. Ito yung pagkakataon kung saan ide-decorate mo yung social media mo. Iparamdam mo sa kanya, ika nga, na you're having a wonderful life even without him or her. I-break mo, mga utol, yung pattern na sinasabi nga po natin at madalas pinapaalala ko sa mga coaching session ko na yung ex mo, of course, may nakasanayan yan. Pattern na alam niyang gagawin mo the moment you wake up at bago ka matulog. Kumbaga yung the whole day at araw na gagawin mo pagpasok sa opisina, pag-uwi ng bahay, I'm sure nakabisado yan ng ex mo, kapatid. In animating your life, kailangan ito ay nagbabago. Kailangan binebreak mo yung pattern na yon. Let's say for example, kung alam niyang ikaw ay nasa bahay na sa mga oras na to, ay ipakita mo sa social media o iparamdam mo sa kanya na ikaw ay wala sa bahay, nasa ibang mga kaibigan, may mga ibang kasama, and basically wala dun sa pattern na alam naman po natin na nasa isip niya o nasusundan niya. Yun nga po yung sinasabi ko na nakasanayan na alam niyang ginagawa mo sa kasalukuyan. In animating your life, kailangan gamitin mo rito yung social media. Huwag kang mapagod, kapatid, sa pagpapakita na ikaw ay masaya at tumatawa. Iparamdam mo, of course, na ikaw ay papunta pa rin po doon sa mga bagay na pinlano nyo dati or mga bagay na gusto mo, especially yung mga passion mo sa buhay, lalong-lalo na sa mga oras na to na ine-expect po niya na ikaw nga po ay lalagapak at hindi na po kikilos. Basically, malulungkot.